Magandang buhay mga kachini, itong balita ko nga ay mainit-init pa. Sigurado maraming matutuwa dito. Dahil ang CEO ng Digicars ay nahuli na.
Tinuturong CEO ng isang auto trading company matapos sampahan ng kasong estafa at syndicated estafa ng ilang naging kliyente nila. Tumanggi humarap sa media ang akusado. Kaya unang balita si Jomer Apresto.
Hindi April Fool's Day prank ang pagkakahuli sa lalaking ito habang umiinom sa isang bahay sa Tondo, Maynila. Siya ang itinuturong CEO ng digicars Auto Trading Company na umano'y nang sa scam ng kanilang mga kliyente.
May hawak kaming mga warrant of arrest. Yung isa, estafa under RPC 315, yung isa naman na syndicated estafa with itong ang suspect and 8 others, siguro mga cohorts niya, with no bail recommended.
Ayon pa sa pulisya, marami na ang nagtungo sa kanilang tanggapan para magsampa pa ng karagdagang reklamo laban sa akusado.
Much expected na maraming warrant ang lalabas laban sa kanya.
Isa sa nabiktima niya ang lalaking ito na kumuha ng hulugang motorsiklo noong nakaraang taon at ipinasok sa nasabing kumpanya.
150,000 yung presyo ng motor ko. Yung kalahati nun ay ida-down payment namin sa DigiCars. Usually 5,950 ang aking binabayaran sa kasa ay magiging 950 pesos na lang per month.
So balikan po natin kung ano po ba yung main reason bakit nagkaroon ng DigiCars Auto Trading Company at bakit sobrang daming nagtiwala sa kumpanyang ito.
Magkaroon ng ganitong negosyo na kung saan tutulong
Tutulong daw, pero ano ba yung nangyari? Nagpahirap lang sa mga kliyente nyo.
yung mababang monthly payments ng sasakyan. Yung down payment kasi madali lang yun eh. Pero yung monthly payment,
Too good to be true talaga. This is a lesson learned para sa lahat na huwag basta-basta magpapadala sa mga matatamis na salita. At suriin muna mabuti bago magtiwala.
Digicars ang kanyang motor.
The second month, wala na. Parang nag-ano na kami, nakutuban na kami. And the 3 months, wala pa rin. Hanggang pumalo na yung 4 months, nagsara na yung kanilang office.
Sa halip na ipabatak ang motor, nagdodoble kayod ngayon ang biktima para makapaghulog sa kasa. Tumanggi namang humarap sa media ang akusado na nakapiit ngayon sa MPD-11 habang hinihintay ang commitment order ng korte. Payo ng pulisya sa iba pang nabiktima ng DigiCars Auto Trading Company, magsampa rin ng reklamo para mapalakas pa ang kaso laban sa akusado.
Thank you for watching mga kachini. See you on next vlog. See ya!